Magandang buhay sa lahat, list can update, Enrique Hill, spotted with lucky fan. At spotted muli siya, kasama si Sir Ranvel Rufino, ito ay IG story, ni Sir Ranvel, samantala, nagniningning na naman, ang kagandahan ng kanyang queen, sa Milan, Italy, sa katunayan, sa big event sa Milan, Italy, ang Fashion Week, na brand, na Prada, ay pili lang ang naiimbitahan, sa ganun event, at nakasali nga ang ating queen, Liza Soberano. Ganun din si si Dr. Vicky Bello. Ito ang iba pang updates sa dalaga. Panoorin natin guys. <laughs> Do you, well, you. And I think have to the sun is up, It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me.